Wow! Walang pasok! Ano kayang gagawin ko? Tumitilaok ang manok. Tok toriok! Naguhuni-huni ang mga ibon. Tweet, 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 tweet. Ang ganda pa ng sikat ng araw. Ang sarap lumabas ng bahay at mag-explore sa kapaligiran. Wow! Ang ganda naman ng mga bulaklak na tumubo sa gilid ng kanal. Kailangan mo lang magtakip ng ilong para ma-appreciate ang ganda nito. Ang baho kasi ng kanal. Yung tubig dito ay nanggagaling sa lababo namin. Alis na ako dito. Wow! Ang puno ng aratiles! Madaming bunga. Madaming pulang bunga, meaning hinog na. Kakilala ko pa naman yung may-ari kaya akyatin ko na. Wow! Ayan! Meron na akong mga kamay. Tiga-apat na daliri lang pag cartoon. Hmm, ang sarap nito, lalo na yung super dark red. Ang tamis. Natikman ko yung hilaw, kulay green, tapos matigas at mapakla yung lasa. Eh, char. Mm, ang dami pa doon sa dulo. Kaso, hindi ko maabot. Kailangan ko ng sungit. Ate, pahiram ako ng sungit ninyo. Ang taas kasi masyado ng may maraming aratiles. Wow ha! Inaantay nga namin mahinog yan para kunin din. Tapos inunahan mo pa kami. Ay ganun ba? Actually, naubos ko nang kainin yung sa bandang mababang bahagi lang. Wow! Kampiyon ka! Hindi ako magpapahiram ng sarili naming sungit. Gawa ka ng sarili mo. Eh di wow! Alam ko naman gumawa, kailangan ko lang ng mga gagamitin. Siyempre, maghanap ka sa basurahan na naman. Eh ang baho. Nakakita ko ng pwede kong gamitin. It's either itong maliit na lata ng Alpine or itong Alaska. Mas common na ginagamit yung lata ng Alpine kasi hindi siya gaano malaki. Pwede ko siyang gamitin. Ayan! So pupukpukin ko lang to ng kutsilyo na pahugis cross. Tak, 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 tak. Ayan! Kailangan mo lang siyang tupiin palabas. Eh, ang baho. Amoy panis na bulok na ewan. Kailangan mo lang siyang hugasan. Kailangan mo talagang tiisin para makasungit ka ng aratilis. Bubutasan mo ang ibabang bahagi para tutusukan ng kawayan. Ayan, patutulisin lang ang dulo ng kawayan at itusok sa lata. Ayan na!
Buti nakipagchismisan pa yung kapitbahay. Mamaya ang dami pa masabi dahil magsusungit ako ng aratiles. Hmm, ang tamis talaga ng aratiles, lalo na po yung dark red. Ang dami talaga makikita sa kapaligiran. Wow! Gumamela! Sabi nila, meron daw ito pampatangos ng ilong. Nasa loob daw nito. Kailangan mo lang daw buksan yung loob. Ayan! Tapos idikit mo lang daw sa ilong. Ayan, Pinocchio na. Char. Hala, may bulaklak ang damo. Ang galing. Char. Alam ko, dumidikit ito sa damit. Grabe, ang hirap alisin. Oh, makahiya. Ang galing talaga. Kumikipot siya. Nahihiya. Char. Meron pa talaga ako nakita dito isang halaman na pumuputok. Kailangan mo lang talagang mapangmatsyag, mabusisi, dahil ang liit nito. Dapat mutang lawin. Char. Ayun, nakita ko na siya. Kailangan mo lang talaga ibabad sa tubig para magputukan. Pero pag walang tubig, duraan mo daw. Kulang pa. Ayan, antayin mo lang daw talaga na magputukan. Pak, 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 pak. Wow, ang galing! Parang mini fireworks. Ang cute. Char. Ang tawag ng iba dyan, lupok-lupok. Ang dami ko talagang na-explore sa paligid ng kapitbahay namin. Nakakatuwa. Arty-arty.